Ang hirap talaga gisingin ng dating gising. Ano? Oh? Ha? Tingnan mo, ang didi niya ha? Didi niya ha? Oh.
Pare, nakaputis ka daw, pare. Sabi na, loko. Tumboy ako.
Pare, pare. Pare.
Oh, patay ka.
Yabang mo tapos
What?
Tang ina.
Ay, bitin pa naman sa pag-iinom.
Pare.
Ay,
Ikaw, pare, kaya sa amin mag-inom. Bakit ikaw ang unang tutulog?
Oo nga.
Pwede kayo.
Ano, ano, pare?
Ay, uwi na kami, pare. Uwi na kami.
Sige.
Sige, sige.
Uwi na kami. Eh, si pare, eh, dyan na nakatulog eh. Pasensya ka lahat.
Ah, sige, sige.
Ay, ano, uwi na kami.
Gising, gising na yan. Kung kukunyari lang.
Pare, naputis ka daw. Pare, na naputis mo. Sabi siya.
Oh? Ano ka?
Uy, dandahan ang anak mo. Uy.
Pare, naka-reels ka, pare, naka-reels.
Ay,
Ay, nandito na sila bahay na to.
Pare.